Hello, good day. Dr. Gan Montenegro po ulit. Change setting a bit kasi medyo kailangan nating mag-post nito para makapagbigay ng awareness dahil kailangan natin ng current events. Okay, so madami ang nagtatanong tungkol sa influenza-induced pneumonia. Bakit? Kasi 'di ba yung si SAN CHAI, she died in Japan because of the so-called influenza-induced pneumonia. Okay, so syempre, kumalat dahil sikat si SAN CHAI, kumalat at madami ring nakakapunta ng Japan, so madaming natakot. No? So they got scared and nagtatanong sila. Anyways, so ano ba yung influenza-induced pneumonia? No? Ito po yung, kung simplihan lang natin yung terms, walang masyadong technical terms. Ibig sabihin nito, yung trangkaso pumunta at naging pneumonia. No? So trangkaso. Ngayon, unique ba ito sa Japan o yung mga taga Hong Kong o mga taga ibang bansa? Hindi po, kasi nangyayari din yan dito sa Pilipinas. Actually, ngayon, it's first week of February, tumagos na. Actually, mula nung November, madami na nagkakaroon ng ubot sipon, no? And then, mga around December, madaming nagkaroon ng trangkaso, no? Yun nga, yung flu-like symptoms. Ubot sipon, masakit ang ulo, nilalagnat, masakit ang katawan or ang kasukasuhan. Alright? So, madami magsasabi ngayon now, pwede pala yon na yung ubot sipon maging pneumonia. Or most often than not, ang tanong is kung dahil may pneumonia na, halimbawa sinabi sa'yo, o may pneumonia siya, magtatanong, mag-iisip yung parent, talaga po, bakit naging pneumonia? No? Okay, so this influenza-induced pneumonia is a very, very big topic. No, masyadong malawak kasi at madaming explanation. Okay. So, simplihan lang natin. Subukan lang natin paikliin at saka simplihan, no? So, sabi ko nga dun sa previous video ko na karamihan ng ubot sipon na nasasagap natin or nakukuha natin or na-experience natin ay galing sa sipon, no? So, as I've said in the previous video, hanapin nyo na lang, sipon muna bago yan nag-uubo.
Okay, so most often than not, it starts with a cold. Doc, hindi po lumalabas yung sipon. Paano kami nagkasipon? That's it, yun nga. Kasi una, magkakaroon ng nasal congestion. No? So, magngungongo, magbabara ang ilong. Pagkatapos ng nasal congestion, gagawa na ng sipon yung ilong, yung upper respiratory tract. So yung pagkakati ng lalamunan, that's already a sign that you have a post-nasal drip. Yan ngayon yung makikita ninyo sa mga bata, kadalasan na hirap na hirap yung pag-ubo. Kadalasan yan gabi at madaling araw. No? Kasi post-nasal drip, nakahiga, dun tumutulo yung sipon. No? So, and then, hindi po yan exclusive sa mga bata dahil kahit sa ating mga matatanda, ganun din yan. No, meron din. In this case, ang nangyari is, merong common yung influenza virus. So, the influenza is a virus. Okay, so meron din pong organism na tinatawag Haemophilus influenza. Yan po yung kasama dun sa bakuna na ibinibigay sa mga bata na kasama ng combination ng 6-in-1 dun sa mga private clinics. At saka meron din po niyan sa center, sa mga government health centers, ang tawag nila dyan yung pentahib. Yan yung Hib portion. That is why it's very important po para kung talagang paranoid kayo, important na alamin nyo kung yung mga anak ninyo ba is nabigyan nung 5-in-1 or pentahib kung sa center or nakakompleto nung 6-in-1 vaccines, no? Take note, 3 plus 1 po yan. Ibig sabihin, the kid should have been given tatlong doses bago mag 1 year old. And then another booster dose after 1 year old, no? So apat dapat bago mag 2 years old. Para dun sa 0 to 5 years old, eh protected sila, no? From Haemophilus influenza. And then, dyan din papasok yung annual flu, no? So, katulad yan, a month ago, madaming madaming nagtatanong kung available na daw po ba yung annual flu kasi may nagbibigay sa kanila, especially mga taga-health centers, no? With regards to the annual flu, sa Pilipinas po, lumalabas yan mga April or May. No? So late March, April or May. To be safe, April. And bakit po yan nilalabas ng ganong panahon? Kasi better yan maibigay bago mag-June.
Dapat binibigay ang flu vaccine sa Pilipinas bago mag-June. Dahil pagdating ng June, expected na natin yan na yung wet season. And pag dumating yung wet season, mas mataas yung chances of getting cough and colds. So hindi po yan ibinibigay ng January, no? Kung maayos at matino kang healthcare worker, hindi mo ibibigay yan ng January. Bakit? Kasi wala nang silbi yan by January. Dahil lalabas na sa end of March yung year, the next year's flu. Okay, that's just a reminder. So might as well, kung interested kayo at ayaw niyong palalain yung sakit ng mga anak ninyo, <clears throat> excuse me, ayaw niyong palalain yung sakit ng anak ninyo, then have them get their flu shots before June. So we go back now to influenza-induced pneumonia. So yung trangkaso na nagiging pneumonia will depend on a lot of factors. Bakit nagiging pneumonia? So sabi ko nga, it starts with the upper respiratory tract, no? Sa taas muna. Ngayon, dito sa ilong natin, madami dyan na pipigil para makagapang pababa yung microorganism, yung germs. So number one, meron dyang tutsang, yung buhok sa ilong, no? And then after that, pag dapat matrap siya nun. Pag hindi, nandiyan dyan yung init ng ilong. Yung hangin na hinihinga natin, nakukuha natin sa labas, yan eh pinapainit dun sa loob. Madami po dyang blood vessels. No, yun ang nagpapainit ng hangin. And heat can destroy microorganisms. No, kaya nga tayo nagluluto para hindi mabuhay yung microorganisms. Other than that, halimbawa nakalusot dun sa tutsang, nakalusot dun sa init, andiyan naman po yung mucus. No? So nandyan yung sipon. Okay, so ang sipon, hindi po yan sakit. That is a protective mechanism para hindi makapasok yung foreign organisms. No? Ngayon, kung halimbawa, mahina yung resistensya ng tao at saka hindi masyadong nabakunahan, then pwedeng-pwede anytime pumunta, gumapang pababa hanggang makaabot sa baga yung germs. Pag umabot po yan sa baga, yun na po ang pneumonia. Okay? So, kahit hindi po influenza yung nag-cause ng cough and colds, eh pwedeng-pwede pa rin magkaroon ng pneumonia yung isang tao. Alright? Kasi dadaan yan dun sa sinabi ko. Upper respiratory tract, eventually to the lower respiratory tract. No? So, kahit na sinong may ubot sipon, pwedeng magkaroon ng pneumonia anytime. Kahit na sino. Ngayon, Yung iba magsasabi, eh lahat po kami nagkaroon ng ubot sipon, eh bakit siya lang yung nagkaroon ng pneumonia? Pwede pa rin po yun ma-explain kasi nandoon naman po yun dun sa yung health status nung pasyente, nung tao. No? So halimbawa, lima kayo sa bahay, isa lang yung nagkaroon ng pneumonia, eh titingnan nyo, baka mahina nga yung resistensya ng bata or nung tao na yun. No? So, yung immune system at saka yung healthiness ng isang tao plays a big role para yung ubot sipon o trangkaso eh hindi maging pneumonia. Alright? So, katulad po nung mga nasasabi at nababasa nyo na, yung influenza-induced pneumonia, eh viral infection po yan. No? It's a viral infection, and then ang mahirap sa viral infection is hindi po yan basta-basta nagagamot ng antibiotics. A lot of us will give antibiotics as a tawag dito, backup treatment or management para dyan sa pneumonia. Kasi dahil merong viral infection, yung immune system natin is lalong babagsak and there will be opportunistic microorganisms or bacteria that will eventually worsen the disease. So next na tanong, ano po ba ang magagawa para maiwasan? O first off, kailangan healthy yung isang tao. Di ba? Dapat healthy lifestyle. And then next would be dapat protected. How are you going to get protection? From vaccines. No? So, get pneumococcal vaccines, make sure kompleto. Tapos, make sure na updated yung mga vaccines ng mga bata, just like yung DPT, no? Kasi pertussis is also a respiratory infection. And then of course, yung annual flu, no? So yung tatlong yan, napaka-importante po yan para tumulong sa atin. Then of course, nandiyan syempre, nandiyan yung mga, ano to?